Lang, init. Tiyaga lang. Wow. Init oh, tiyaga. Sobrang init. Sobrang init ka nganin. Charing. Ayun, ang init, Bebs. Ayun, oh, dito. Ah. Hello, hello! This is Bridgit Stones, your Sibadet na ganda-ganda na taon. And ngayon, lapot na lapot na akes. Grabe! Today is our ganap-ganapan day. Yes? Yes.
Yes, sister.
Parang
Nasaan ka ba ngayon, sister, ngayon? So, nandito si Mr. Kim ngayon para nagbabalita sa inyo na nandito tayo sa isang Dingalan Resort. I know, beach resort.
<laughs> Yes!
Yes. Ang beach na ito ay matatagpuan sa... Saan to, sister?
Matawe.
Patawe.
Oh, yes!
Yes! Nandito tayo sa Patawe City, Philippines! <laughs>
Ang
Ang kilalang-kilalang beach, sister. So, <laughs> ano ba ang matatagpuan dito sa beach ng Dingalan pa?
yung <laughs> eto oh.
Panginoon! <laughs> Yung mga beaches ang makikita natin doon.
Ayan, beaches. Ang daming beaches oh, nakikita nyo naman.
Pagod ako eh. Pagod ako.
Then guys, to be honest with you guys, pagod na yung mukha ko. Siya fresh pa rin.
Oo.
Kasi super init.
Uy, ang ganda ko dyan!
Hello sa mga follower ni Bridgit Stone. Hi guys.
Pawis na siya, pero yum, yum, yum.
So, sister.
Hi guys, follow niyo ako kahit wala akong Wala akong ano.
Yes. So, sister, mag-ATV tayo ngayon, sister.
<laughs> Ano yan?
Pwede mo ba ipakita yung outfit natin? So, naka-sports bra tayo habang mag-ATV, habang naka-short!
<laughs>
Si Kuya Kim ka ba?
So, mga sister, si sister pala. So, sister, good luck sa balat natin after nito.
Yes!
Yes!
Tama na.
Ready na! Tan skin!
Tama na yes mo.
<laughs>
Pagtabi mo yung mukha natin.
Tan skin!
Mm.
Huwag kang tatabi.
Ay, may dala ba kayong cash?
Parang hindi mo sa ATV pag ano.
<laughs> Ano yan?
<laughs> Parang hindi mo sa ATV pag delivery.
Parang itigil na natin to.
No?
Oo.
Dito tayo sa ATV. Kung saan magbabago ang ating mga balat.
<laughs>
So, sister, hindi tayo magkasama for today.
Yes! Oo. Hindi natin kaya hindi magsama, baby.
Yes! I will miss you, sister!
Yes!
Yeah! <laughs>
<laughs> It is.
Ano ba? Sister, nasaan ka na ba ngayon, sister?
Sister, hindi pa ako nag-ATV pero ganito na yung balat. Yes!
Yes! Kilikili reveal. Yes!
Yes! Ay, okay.
Ay, sorry, sorry. Sorry. Yes! <laughs>
<laughs> Pero ang init na te, no? Ramdam mo na siya agad.
Oo. Bibili nga ako ATV para sa camping trip. Yes!
Yes! Meron na te, meron na te.
Oh, mapraw! Mapraw tayo, mapraw. Yes.
Thailand, te!
Mapraw.
Thailand ka ba?
Ay, sorry.
Sa Pilipinas.
Mapraw. No? No, no, bat, no, bat.
No, Thailand. Nandito na tayo sa phone.
Yes. Yes. Hoy, alam mo ba, nanggaling na ako dito, te. Yung lakad namin.
Sobrang <laughs> malalaglag pa yata ako.
<laughs> Mahulog kaya. Sorry, yeah. Hindi mo.
Parang magkaka-boyfriend ako ng... Ay, parang hindi ako magkaka-boyfriend ng mawawala ako dito.
<laughs> Ano daw? Ano daw?
Ano daw?
<laughs> Magulo ka talaga, te.
Parang medyo magulo yun, sister. Yes.
Hindi, te.
Hindi, maganda ba dito?
Nakakapagod din siya, no?
Oo,
Pero laban lang, sis.
yes. Siyempre, lalo na ikaw.
Tignan mo yung dress ko, sis. Ako nahihirapan sa dress ko.
<laughs> Ako yung nahihirapan sa'yo at naiinitan sa'yo.
Natatapakan ko. <laughs>
Alam mo, mag-hike tayo, <laughs> ganyan suot mo.
Hindi mo natatapakan ko siya, te.
Alam mo yung ganda-gandahan ka hanggang sa falls.
Oo, te. Okay. Yung game kasi ko, eh.
Di, wait lang.
Ayun, eksena.
Ay, di, wait lang.
Okay, nahihirapan, te.
Medyo mahirap kasi yung daan. <laughs>
Nature lover, kasi fresh kay falls. Aray! Tuloy! Ay. Gagi. Kasi naman, ba't ba nag-dress ako? Teka, guys. Hinihinga ako. <laughs> Kuweba? Ah! Wow, shucks. Oh my God. Wow. Oh my God. It's nice to be back here. Shucks, be. Oh my God. Look at the view. It's giving. Oh my God. Oh my God, best friend. Perfect. Sister! Ako nahihirapan sa dress ko. Ay, ganda.
<laughs> Parang hindi na ako.
Napakalamig ng tubig, te.
Tignan mo naman yung
Yes. Ganda ng liwanag.
Oo, sobra.
<laughs> Hindi kayo hinihingal ako, te.
Hindi ka hingalin. Yung outfit mo, hindi pang bundok.
Card. Ganda, ganda.
Oo, ganda-gandahan ka talaga.
Girls kayo?
Ay! Wait lang! <laughs> Yes! Uy! Uy! Para mas maganda doon. Kasi, oo. May dala ko sabon. Yes! Yes! Oh. Uy, sobrang ano dyan, no? Sobrang lamig. Yes.
Sarap.
Kailangan mo yan, maligo ka. Ay. Yung tsinelas pa! Yung tsinelas pa! Hindi naman
Yes, yes. Carjack.
Wala!
Ganda. Ito na naman yung mga girls. Sister, walk to naman yung mga sisi. Walk to na naman yung mga sister ko. Ang lamig. Ay, tapi lumaano sa may likod ko. Walk to yung mga sisters kasi di kaya ng moto. Ah. Zipline daw kami.
Guys, mag-zipline daw kami. Alam mo, hindi naman ako natatakot.
Guys, magsisipline daw kami. Nakakakaba siya, bes. Kasi dito pa lang pagod na ako, kaya ayoko na.
Hindi ako kinakabahan.
Ang layong lakadin. Eh, mahulog ako dito. Eh, di nga ako. Gagi, ang sakit sa hita. Yung mga nagtatrek na yan, perfect kayo ah. Ang galing nyo ah. Paano ako dito? Na ganito lang. Pagod na pagod na. Ano naman po. Wala kang kaba? Never? Never. Hindi ka man lang natouch ang...
Yan ang pinakamataas.
<laughs> Tangina.
Parang, ay gusto ko si
Puro ka ganyan ah. Baka later kaya. Thank you po. Ready now. Carjack, ano? Yes! Laban na to. Nakakakaba. Warex. Carjack kaya? Ganda mo. Sa kanya kahit kinakabahan, maganda pa rin.
Ay, ikaw din naman ah.
Fresh, yes.
Wala na FO na! Friendship over! Yes!
<laughs> Ano yung Tagalog doon?
No. <laughs> Ano ba?
<laughs>
Hindi, wala nang pagkakay. <laughs>
Na sister. Hala.
Hindi, hindi ako kinakabahan, kuya.
Iniwan talaga nila tayo. <laughs> Iniwan talaga tayo, no?
Hindi, tayo ba inaiwan?
Oo nga eh. Ganda nyo.
No pressure.
No pressure.
No kaba. No kaba!
Yes! Yung TV ko. Oh my God. <laughs> Kuya, safe ko. Yung kifi ko, ang sakit. Guys, yung kifi. Ay! Ay!
Dahil kaya lang, sir.
Ay!
Ay,
Ay! Kuya, ay, Diyos ko po. Kuya, teka. Teka.
Yan,
Gagi! Gagi!
basta pang-video lang po ha.
Kuya! Opo.
Pwede mo siya naman ganun, pwede mo siya i-ganun.
Kuya, wait lang. Pwede bang mag-cancel ng tinignan?
Ito na yung kasama nyo. <laughs>
Gagi.
Okay, ready?
Hoy, ready ka na, te?
Ready na po.
Eh.
Ready tayo, ready.
Hoy! Kuya! Nakinig pa ako. Di na nakaano ah.
Okay, ready?
Go! <laughs>
1, 2, 3, go!
Ba't ganun?